Assalamualaikum everyone. How are you? Magagawa ko nung pampagana namin na ano, na sawsawan. Ayan. Yan ang sili. O, di ba? Ganyan. Yan ang dilis. Ayan ang dilis na magpapasarap dyan, te. O, ay. Napadami, te. Ganyanin natin yan, o. Magsama na yan, dalawa na yan. O. Yan. Oh. Sarap. Lagyan natin ng ganitong sili, no? Ganyan. O, ayan. Natin itong, ayan. Natin yan, te. Ayan. O. Product, o, di ba? O. Product, te. Sarap, di ba? Masarap yan. Ayan, masarap yan sa mga prito. Ayan, talaga naman. O, siya, yun lang, te. Maraming salamat. Bye. Assalamualaikum.